Di mo talaga maiiwasan, ano, na meron talagang maikomento yung ibang tao tungkol sa aming mga OFW, yung sitwasyon namin dito sa ibang bansa. Na kesyo, ang tagal mo na dyan sa abroad, wala ka pa ring ipon. Ang tagal mo na dyan sa abroad, wala ka pa ring bahay. Ang tagal mo na dyan sa abroad, wala ka pa ring sasakyan. Ang daming mga sinasabi ng ibang tao, parang alam na alam talaga nila yung sitwasyon ng mga OFW dito sa abroad. Na kung makapagbigay ng mga unsolicited advice, akala mo eh mga expert, ano? Na sasabihin, dapat ganito ang mga ginagawa mo para maging successful ka dyan sa abroad bilang isang OFW, dapat gawin mo to. E paano nga kami makakaipon? Paano makakaipon yung iba sa amin kung ang dami-dami naming mga responsibilidad? Paano makakaipon yung iba sa amin, yung karamihan sa amin, kung ang dami naming mga binabayaran? Paano makakaipon yung iba sa amin kung mas inuuna pa namin yung mga pamilya namin dyan sa Pilipinas kaysa sa mga sarili namin? Paano mo iisiping makapag-ipon kung mayat maya hingi ng hingi yung mga kapamilya mo? Meron kang babayarang bills, meron kang babayarang utang. Sabihin nyo nga sa amin, yung mga expert dyan, papaano makakapag-ipon ang mga OFW? Kasi eksperto naman kayo, sige nga sabihin nyo sa amin. Alam nyo, sa totoo lang, kung hindi lang namin talaga iniisip yung pamilya namin at sarili lang namin yung iniisip namin, malamang milyonaryo na kami, mga ka-OFW.